Good morning, good morning, good morning! Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ayan, ready na po ako pagpasok ngayong umaga. <laughs> Magandang umaga po sa inyo. Ayan, sa mga nanonood po dyan sa akin. Grabe, grabe. Luzon, Visayas, Mindanao. <laughs> Ayan, sa mga OFW po dyan, ingat-ingat po tayo. Ayan, ako po ready na rin po, papasok na rin sa trabaho. Ayan, naisipan ko na naman lang mangumusta po sa inyo. Ayan, tuwing Sunday po, huwag niyo pong kalilimutan po ang aking LS, live streaming. Tuwing Sunday po, alas 6 ng hapon po yan. Di ba? Mga luto-lutuan po tayo dyan. Ayan. Anong oras na ba? Ayan, alas 8 pa naman ang pasok ko, kaya dyan lang kayo. Ayan, kumusta na po ba kayo dyan? <laughs> Kahapon po, grabe talaga, oh. Kaa-upload ko lang, may violation kaagad. Grabe naman. Yung palang, basta pagkaka-upload-upload ko lang, may violation. Minsan po, pag-usapan po natin yan. Ayan, nandito po ako nakaupo sa ano eh. <laughs> Sa upuan. Ayan, salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you, thank you. Ayan, ingat po sa mga papasok.